Magandang umaga, guys. Welcome to my channel. My name is Tito TV Vlog. Guys, nandito tayo sa taas naman sa second floor. Ayan si Pading Totoy Kamo, taga Bigaas. Mason, skill. Naglalagay guys ng nag-aasintada siya guys sa malapit sa pinto. Ayan. Ayan si Pading Totoy na Kamo. Naglalagay ng header doon sa bintana. Doon sa dulo, papatong siya guys ng hollow block. Ayan, tinatawag daw guys na header. Ayan si Pading Totoy na Kamo, sinusukat niya ang taas. Kung ilan ang taas ng bintana guys, taas ng bintana at yung haba ng bintana, para sakto guys, sakto guys sa gagawin ng atin yung mga bintana dyan guys. Ayan si Pading Totoy, sinusukat niya. Dito tayo guys sa kabila. Ayan guys, ang header ng bintana. Guys, ito. Kamang ko ah. Hello guys, ito si Pading Totoy Kamo at patawa-tawa lang. Ayan guys, yung gagawin naman guys. At pintuan naman to guys. Maglalagay naman siyang kahoy dito para mapatungan guys ng ano guys, ng header. Ayan, naglagay siya ng hollow at lalagay niya guys ng hollow block. Yan guys ang ginagawa niya guys. Dito tayo guys sa taas. Ayan, si Pading Totoy na Kamo. Ayan, naglagay siya ng diyan guys sa ano, sa hollow block, sa butas. Magpapatong guys siya ng ulit na hollow block. Para gagawa daw siya ritong headers guys sa ano, sa pintuan naman guys. Dito sa kabila, header ng bintana. Ayan guys, sinukatan niya guys. Maglalagay siya ng kahoy. Header lang guys, header ang gagawin niya para dire-diretso guys ang trabaho niya.
95.
Ayan guys, 95 daw ang sukat ng ano, ng header niya. Ayan, humahanap siya guys ng mapapaglagyan na ng kahoy. Yung header.
Ayan guys, yung ating construction worker. Yan, naka-hollow block na guys. Sa susunod guys, mag-aabang na tayo dyan guys na electrical wirings. Gagamit tayo guys ng plastic molding, anko box, para dito sa electrical wiring dito sa bahay. Magsisilsil tayo guys, kailangan habang di pa sila nagpapalitada. At tayo naman guys, magsisilsil ng utility box. Tapos molflex para pagpalitada nila guys. Sabay na guys, sabay nila guys ang papalitada yung aking molflex at utility guys. Ayan, nandito kami. Ayan, may bintana guys yan dito. Ito guys ang upahan na kwarto. Guys, <clears throat> dito tayo maglalagay ng mga outlet. Yan, hintayin natin guys na mag-finish sila, magpapalitada. At tayo naman guys ay maglalagay ng electrical materials guys. Bibili tayo, estimate natin kung ilang guys ang gagamitin natin dito sa electrical. Guys, thank you very much. Welcome to my channel. My name is Tito Guys TV Vlog. Bye bye guys.